Tila may NoraAunor Day noong May 18 sa idinaos na selebrasyon sa kanyang buhay at gawang sining sa Metropolitan Theater at bilang advance birthday tribute na rin. Ito ay handog ng National Commission for Culture and the Arts, Film Development Council of the Philippines sa pakikiisa ng NV Productions, Solar Pictures, ABS-CBN Film Restoration at Philippine Film Archive. Ito ay parte ng presentasyon ng Hiyas ng Sineng Filipino bilang selebrasyon na rin ng Pambansang Buwan ng mga Pamana. Tatlong magagandang pelikula ni Nora Aunor ang ipinalabas ng araw na iyon. Atsay 1978, Tatlong Taong Walang Diyos 1976 at Merika 1984. Dinagsa ng mga manonood, hindi lamang ng mga Noranians, kundi pati na ng mga bagong henerasyon, ang tribute na ito para kay Ate Guy para sa kanyang kaarawan noong May 21. Kapansin-pansin ang mahabang pila sa labas ng teatro ng mga nais mapanood ang mga nasabing pelikula kahit patirik na tirik ang araw. Sa hapon, sa screening ng newly restored Merika ay naroon ang mga anak ng superstar na si Lotlot, Matet at Kiko upang makiisa sa selebrasyon. Iniabot ng FDCP sa magkakapatid ang bagong poster ng Merika at nagbahagi ng maikling pananalita si Lotlot at Matet.
Ngayon lang kasi kami yata ni Matet magsasalita. <laughs> Hindi pa. Hindi, ang sining ng aming ina ay kahit kailan hindi mawawala. At malaking bahagi po ang lahat ng nagmamahal sa kanya, mga Noranian. Maraming salamat po sa inyo sa tiwala at pagmamahal na hanggang ngayon ay binibigay niyo sa aming nanay. Napakagandang birthday gift po nito sa kanya. Birthday na po siya sa Wednesday. Yeah. And yun lang po, salamat. At parang nandiyan lang si Mami sa mga pelikula na ipinapalabas ngayon at sa lahat ng tribute na ibinibigay sa kanya.
Isang malaking tagumpay ang selebrasyon para sa nag-iisang Nora Aunor. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli.